Inisa-isa sa budget deliberation ng Senado ang mga programa ng Presidential Communications Office laban sa fake news. Ilang senador rin ang nagsulong ng dagdag na pondo para sa inyong P T V. Kaugnay niyan, kausapin natin si Daniel Manali- Manalastas sa linya ng telepono live. Daniel?
Yes, Maan, tinapos na nga ng mga senador ang deliberasyon para sa panukalang twenty twenty-four national budget ng Presidential Communications Office at attached agencies. Isa sa tiniyak ng P C O ay ang uh, pagtugon sa laban sa fake news. Nakumpirma yan sa budget deliberation sa pamamagitan ng budget sponsor na si Senator J B Ejercito. Dito, inisa-isa rin ng senador ang mga programa ng P C O para labanan ang fake news.
Yes, uh, the uh, P C O has a program to combat fake news, misinformation, disinformation. Number one is Media Information Literary, Literary Program, Literacy Programs, National Information Summit, Campus Community Caravans, Unified Communications or Unicom Project, Your Honor. So these are the programs that they have to combat fake news and misinformation.
Maan, ilang senador naman ang tumayo para suportahan at isulong na madagdagan ang budget ng People's Television Network Incorporated. Ayon kay Senator Raffy Tulfo, kinakailangan ng karagdagang pondo ng P T N I para mas mapaganda ang mga kagamitan at pasilidad ng network. Sabi naman ni Senator Ejercito, para matupad na mapaganda ang P T V, kinakailangan na makapag-invest sa equipment, cameras, transmitter, O B vans at marami pang iba.
Mister President, yung two hundred million sapat na raw, yan ang conservative amount na hinihingi para maging maayos ang pamamalakad takbo sa P T V four. Magkaroon tayo ng quality broadcasting dyan sa P T V four, isang government station na siyang uh, nagpapakita ng imahen ng ating gobyerno, pinapakita yung mga activities ng ating gobyerno, ang ano pong ginagawa ng ating Pangulo, et cetera, et cetera. So therefore, I hereby appeal to uh, uh, my colleagues in the Senate and Mister President na sana mapagbigyan po natin na mabigyan man lang nitong, maibigay lang itong two hundred
two hundred million, Your Honor, Mister President. Likewise, N T C already
Kasi sa ngayon, zero, zinero ang capital outlay nila.
Maan, sa puntong ito, nagpapatuloy naman ang plenary deliberations ng mga senador para sa panukalang twenty twenty-four national budget at uh, magpapatuloy yan buong gabi at inaasahang sasala ngayong gabi. Ito nga panukalang budget naman ng Department of Transportation at Department of Energy. Maan?
Maraming salamat sa iyo, Daniel Manalastas.